Hoy! Kahit bigas lang daw.
Ay! Ay! Madulas! Madulas! Sige. Madulas na.
Tumba si Banda.
Ano, gagawin ni Daddy Frankie?
Oh! Oh!
Ano pa ako sa inyo?
Kayo!
Paano ako?
Kumusta? Malaglag kayo, malaglag! Bandam, kuha kayo isang sakong bigas, bigyan din sila rito. Lakas ng agos pala dito. Akala ko katapusan na ng mundo namin ni Bandam dun eh. Hoy! Kahit bigas lang daw.
Hello! Hello! Si Daddy Frankie. Hello, Daddy Frankie!
Ito si Daddy Frankie.
Ikaw! Lahat ng ito pinapanood ko.
Ha?
Sila na.
Bakit?
Pinapanood ko lahat ng ano niyo.
Sino yung sumisigaw na una doon?
Anak ko.
Anak nyo, ano sinabi niya?
Mama, nandito si Daddy Frankie.
Hindi, may narinig ako sigaw niya kanina eh.
Rice, bigas.
Kahit bigas lang.
Ay, gusto ko.
Ha? Bakit?
Ay, salamat, Lord.
Wala ba kayong bigas dyan?
Salamat.
Kahit ang lalim ng baha. Tawagin nga si Bandam.
Baha na kami.
Pakuha natin ang bigas.
Ala, salamat.
Kasama niyo si Bandam.
Si Bandam. Ala, salamat, Daddy Frankie. Ala. Ay, ay, mga idol. Ay, salamat. Ay. Ano yung mga idol to? Nakita ko na. Si. Salamat.
Hey! Baba mo si Bandam. Bandam, baba! Dito, dito. Dito, baba. Huwag ka na magtsinilas. Iwan mo na yung tsinelas mo. Halika. Dito, dito.
Hello! Hi!
Hindi, dito na sa gilid. Huwag ka hawak sa akin, matutumba tayo. Anak ng...
Hello, Bandam!
Halika nga dito.
Bandam!
Bakit may harang?
Kasi kumapa.
Ha? Wala, pinasok na talaga, no? Bandam, dito tayo. Dito.
Iba to, ang galing ng ano na.
Ayan, o.
Baka kami dito pag ano.
Halika.
Ay, salamat.
Kaya mo ba?
Ay!
Kala nyo, ha? Ayan. Saan lang kay Nay? Para kay Nanay.
Pasok muna kayo dati.
Ayan. Ah, hindi. Sige lang. Nadaanan lang namin kayo. Oo, sige lang. Ingat lang na ako. Ka. Ayan.
Parang na.
Ah. Ibang klase yan. Swimming pool ng bahay. Huwag mo may bansa. Delikado. Ha? Oh. Oh, sige po. Ala. Swimming pool. Swimming pool sa bahay. Pwede pumasok? Opo. Ngayon lang nakakita ang bahay na may tubig sa loob.
Puro kami dito ng higaan.
Ala. Ah.
Baha, tayo sa loob.
Ala. Ang saya-saya naman. <laughs> Oh. Oh. Grabe. Si Bandam.
Hindi pa ako sa dito.
Ha?
Hindi, yung ano, magaling na.
Kawawa. Kawawa yung mga bahay dito.
Kawawa kami dito dati.
Lubog-lubog talaga.
Ay!
Ha?
Marite! Nandito si Daddy Frankie!
Ay! Nay, kumusta po kayo rito?
Yung bumati sa atin kanina.
Ha? Baha! Ay, Allah! Ay! Ay! Ay, yung bata malaglag!
Ay, Daddy Frankie!
Hello po!
Ay, pupuntahan ako sa inyo.
Hello. Kumusta po kayo? Ha?
Puntahan mo ako.
Kumusta? Malaglag kayo, malaglag! Bandaan ko kay isang sakong bigas, bigyan din sila rito. O, dali, dito ka na dumaan. Ingat ka, ha? Dito. Ingat ka.
Pamadulas ng bawang kakain din.
Tayo para ano?
Sige po, picture tayo. Sige po. Hello. Sige po.
Sa swerte namin dahil nandito si Daddy Frankie.
Hello.
Kaya may idol ko, yan nababantayan ko YouTube sa Facebook.
Ayan. Salamat po. Thank you. Ayan na si Bandam. Bandam, ingat baka matumba ka, ha? Oh. Ingat ka, Bandam. O, go.
Bandam!
Ay!
Ay, ay, ay!
Ingat ka, Bandam. Sige, sige, ako na.
Basa ka na, Bandam.
Patayo ko na lang. Ha? Ayan.
Daddy Frankie, yung ano, cellphone ko, walang yun, walang power.
Ha? Ano? Ang lakas ng baha. Ay, ano ba yan?
Dito kami, Daddy Frankie, sa likod.
Baka tutumba to.
Hindi naman.
Kayo na, isang bahay nyo. Tara, tara.
Oh! Banda, halika! Wa? Wala yung Bandam, tol. Tol, wala ka, Bandam. Wala ka doon. Bandam, halika! Sama kay Daddy Frankie. Haba ka sa akin!
Ingat ka, Bandam! Ingat, ingat!
Haba ka sa akin!
Uy! Uy! Adulas! Adulas!
Mga kababayan!
Lasig ka! Nadulas sa Bandam.
Nabasa! Tumba si Bandam! Ito! Dali! Nalubog si Bandam. Ha? Lakas ng agos pala dito. Akala ko katapusan na ng mundo namin ni Bandam dun eh. Oh? Dito naman tayo. Ayan oh, hindi pa nakapalo. Yan original oh, 5.3 million. Yan. Okay, teka lang, dyan lang kayo. Kunin ko yung bigas. Dyan lang kayo, kunin ko yung bigas.
Dito natin si Daddy Frankie, kasama pa si Bandam.
Oh, malakas kumain.
Thank you, thank you.
Eh, baka maano si Daddy Frankie dyan ay.
Daddy Frankie, alalayan ba ka?
Baka madulas ka dyan.
Ayun, si Daddy Frankie, ano pa, so, kasama si Daddy Frankie. Kahit ano, gagawin ni Daddy Frankie.
Oh!
Oh!
Hoy!
Oh!
Malakas na nga ito.
Kahit gaano kalayo, kahit gaano kalalim, makapaghatid lang tayo ng bigas. Ayan.
Alalayan natin si Daddy.
O, tay, para sa inyo. Ayan.
Again!
Ingat po kayo rito.
Blessings po kayo sa amin dahil nandito kayo ngayon.
Ha? Oo, lahat pupuntahan natin hanggat kaya ng Team Daddy Frankie.
Salamat.
Hanggat kaya ng mga kasamahan namin. Na, ingat po kayo rito, Nay. Pangalan ni Nanay.
Daddy Frankie, I love you. Daddy Frankie, I love you.
Sige po, salamat po, salamat ha.
Ingat po kayo.
Ingat kayo rito. God bless po. Sa iba naman. Oh, sana si Bandam. Ako, hawakan ko na to. Sige na, Nay. Mauna ka na, Nay. Hawakan natin to. Babasa yung damit mo eh.
Ha?
Okay lang yan, palumlum ka na.
Ayaw ko yan.
Hindi. Hawak ka ni Dad. Kung bahala. Hindi. Hawak ka sa akin. Huwag mong tulak. Hindi pa itutulak. Tara na. Mag-usap ka dyan, oh, may kuryente yan. Kargahin na kita.
Wala.
Mabigat dyan, oh. Ay.
Ay, salamat.
Ay,
Buti na lang, di kami nalunod ni Bandam. Oh, muntik na tayo dun, Bandam. Ha? Masakit. Okay lang yan. Importante, nakatulong tayo. Tulong tayo. Hoy! Kumusta kayo dito? Ayan, dito tayo. May kitaan po.
Para kung sino ka dito sa
Ay, bakit?
Yung ano, pero malakas na yung ano, ginagamot mo dati.
No. Oh. Malakas na.
Oo, pwede na pwede.
Pwede na. Ayan, ingat po kayo rito. Ano yun? Ha?
Puro biro na yung ano, paa niya.
Kaya itong t-shirt ko,
Ano nangyari sa paa ni tatay?
Nadisgrasya, 2002 pa.
Ah, walang paa pala si tatay.
sira na.
Oo. Pinasa ko sa'yo yan dati.
Na, binalutan ko na lang ng mga lata para hindi
Oo.
Mga yero yan.
mabuo, ano, hindi makahiwa-hiwalay.
Ba't naputol pa mo tay?
Disgrasya.
Disgrasya.
Disgrasya. Sige, sige. Na pagbalik namin, no? Kasi ang mission namin ngayon, pagbibigay ng bigas sa mga nasalanta ng baha. Alam naman namin yung lugar na to. Okay? O, sige po. Salamat.
Nakapalo naman, nakapalo kami.
Salamat po. Salamat. Pa-share yung mga videos natin.
Opo.
Okay, okay.
Salamat! Ingat, Daddy!
Hello. Hello, hello, idol.
Hello, Daddy!
Salamat. Ha? Hello po. Idol. Hello. May ako ni Bandam eh.
Alam mo pala eh.
Yakap siya sa akin, kaya nabagsak din ako. Ako po.
Napastak ka.
Oh, tingnan mo yung pa ako nasugat oh.
Nasudat.
Oh, dapat ako sinave mo eh. Niyakap mo ganyan eh.
Sabi, tutulak na ako eh.
Hindi, kumakapit lang ako.
Kaya nabasa yung damit ko eh.
Siyempre ayaw ko malunod, di ako marunong lumangoy.
Siguro, hindi.
Oh, puti ka pa marunong kang lumangoy. Di ba?
Eh, mga kababayan, grabe talaga ang lawak na ng ano, hanggang doon. Ayan, oh. Tapos umuulan pa. Ha? Pero nasa taas ang loob ng bahay nila. Hello po! Hello, hello, ingat! Out! Hello! Hello! Pare tayo. Motor kayo. Tuwan-tuwa na. Ano ba yan? Dapat nagdadalamhati yung mga tao eh. Nagsisigawan pa.